Kamusta po? Ako po si Dr. Mila De La Paz, isang espesyalista sa kalusugan ng kababaihan na may mahigit 30 taon ng karanasan na nakatuon sa pagtulong sa mga kababaihang may edad na yakapin ang kanilang sensualidad, bawiin ang kanilang sigla, at muling buuin ang kanilang kumpiyansa. Ngayon mayroon po akong kailangang ibahagi na napakahalaga, isang bagay na maaaring magbago sa pananaw ninyo sa inyong katawan at sa inyong kapakanan, marahil magpakailanman. Malamang ay ginagawa niyo na ito sa loob ng maraming dekada at walang sino man ang gumabay sa inyo. Ngunit pagkatapos ng edad 60, ang mismong gawain ng sariling kasiyahan, self-pleasure, ay maaaring tahimik na binabawasan ng inyong pakiramdam, lumilikha ng discomfort at nakakaapekto sa inyong kalusugan sa mga paraan na hindi inaasahan ng karamihan sa mga kababaihan. Hindi po ito tungkol sa pananakot. Ito ay isang klinikal na katotohanan na paulit-ulit kong nakikita sa aking practice. Karamihan sa mga kababaihan ay naniniwala na ang masturbasyon ay laging simple at kailangan pa nga para sa kalusugan. Pero paano kung hindi ito lubos na totoo pagkatapos ng isang partikular na edad? Paano kung ang paraan ng paggawa ninyo nito ngayon ay nagdudulot ng mga tahimik na issue, hindi dahil mali ang mismong gawain, kundi dahil nagbago na ang inyong katawan at walang nagturo sa inyo kung paano umangkop? Sa artikulong ito, ibubunyag ko ang mga karaniwang pagkakamali na tahimik na nakakaapekto sa mga kababaihan na lampas 60 anyos at ipapakita ko sa inyo kung paanong ang maliliit na pagbabago ay maaring muling gumising sa inyong kasiyahan, muling buuin ang inyong sexual na kalusugan at ibalik ang inyong kumpiyansa. Ngunit una, kailangan ko pong itanong, napansin niyo po ba na hindi na katulad ng dati ang mga bagay-bagay? Bago tayo magpatuloy, kung kayo po ay isang babae na lampas 60 anyos na naghahanap na makaramdam ng sigla, sensualidad at kontrol sa inyong kalusugan, umaasa po akong makikita ninyong mahalaga ang impormasyong ito. Kung ang paksang ito ay tumatatak sa inyo, huwag po kayong mag-atubiling i-type ang 1 sa mga komento kung binabasa ninyo ito online. Kung hindi naman, i-type ang 0. Lagi ko pong gustong pagbutihin at ibigay kung ano talaga ang kailangan ninyo. Ngayon, talakayin na natin ang unang pagkakamali. At ito ay isa sa mga napakadalas kong makita. Unang pagkakamali, pag-asa sa masyadong matindi o agresibong estimulasyon. Hindi ko na mabilang ang mga pasyente kong may edad na umupo sa aking harapan at sinabi ang parehong bagay, madalas na may halong hiya sa kanilang mga ngiti.
Dr. De La Paz, 20 taon ko nang ginagamit ang aking vibrator sa pinakamataas na setting. Bakit ko pa babaguhin ngayon? At naiintindihan ko po iyon. Ang mga lumang gawi ay nagbibigay ng kapanatagan, lalo na kung epektibo ito sa loob ng maraming dekada. Ngunit narito po ang katotohanan na madalas kong kailangang sabihin sa malumanay, ngunit matatag na paraan: ang tindi at bilis na inasahan ninyo noong kayo ay mas bata pa ay maaaring isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit kayo nakakaramdam ng pamamanhid, pagkadismaya o pagkawala ng koneksyon ngayon. Noong kayo ay nasa 30s o 40s, ang inyong mga tissue ay matibay sa gana ang natural na lubrikasyon at kaya ng inyong katawan ang matinding estimulasyon. Ngunit pagkatapos ng edad 60, nag-iiba na po ang sitwasyon. Ang mga himaymay sa vulva at ari ay nagiging mas manipis at mas delikado dahil sa pagbaba ng antas ng estrogen. Ang pagiging sensitibo ng clitoris ay maaring magbago. Ang dating kayang-kayang bawiin ng inyong katawan ay nag-iiwan na ng epekto ngayon. Ang paggamit ng vibrator sa pinakamataas na setting nito o paglalapat ng agresibong presyon ay maaring unti-unting magdulot ng pamamanhid sa mga maselang nerve ending ng clitoris. Ang nagsimula bilang isang gawi upang mas mabilis na makarating sa sukdulan ay maaaring dahan-dahang nakawan kayo ng pakiramdam. Ang ilang kababaihan ay nagsisimulang mapansin na mas matagal bago sila makaramdam ng anuman o na ang pagka-excite ay parang mapurol, hindi nila namamalayan na ang mga taon ng sobrang estimulasyon ang tahimik na nagpahina sa kanilang sistema. Ito ay isang bagay na tinatawag kong pagkapagod sa kasiyahan o pleasure fatigue. Hindi niyo ito napapansin dahil ito ay napakabagal mangyari. Ngunit isang araw ang kasiyahan ay parang walang latoy, ang orgasm ay nagiging mechanical at ang mas malala, kahit na may kapareha, nagiging mahirap ng makaramdam ng tunay na pagka-excite nang hindi ginagaya ang parehong tindi na madalas ay hindi angkop sa isang konektado at intimong pag-iibigan. Hindi po ito tungkol sa kahihiyan. Ito ay tungkol sa kamalayan. Hindi kayo binibigo ng inyong katawan. Hinihiling nito na makinig kayo na mag-evolve. Ang mas magaan na haplos, mas mabagal na ritmo, at isang mas maingat na diskarte na may maraming dekalidad na lubricant ay maaaring muling buhayin ang pagiging sensitibo. Mayroon akong mga pasyente na nasa kanilang 70s na nagsabi sa akin na hindi nila naramdaman ang ganoong antas ng kasiyahan sa loob ng maraming taon dahil lamang sa natutunan nilang muling kumonekta sa kanilang sarili ng mas malumanay.
Maaring maliit na bagay ito pakinggan, ngunit ang pagbabago mula sa pagkikiskisan tungo sa pakiramdam ay maaring maging napakalalim. Hindi ito tungkol sa pagsuko ng isang bagay. Ito ay tungkol sa pagbawi ng isang bagay, lalim presensya at maging kagalakan. At ngayon na naiintindihan nyo na ang pisikal na epekto ng presyon, hayaan ninyong tanungin ko kayo nito. Napansin nyo na ba ang inyong sarili na naiipit sa parehong mental na gawain sa tuwing ginagawa ito? Inuulit-ulit ang parehong pantasya, ang parehong eksena. Kung oo ang ginagawa ninyo sa inyong isip, ay maaaring kasing epekto ng ginagawa ninyo sa inyong katawan. Pag-usapan natin yan sa susunod. Kung nandito pa rin kayo at nakakaugnay kayo rito, itypo po ang numerong 1 sa mga komento para malaman kong sumusubaybay kayo. Nagpapasalamat ako sa pananatili ninyo sa akin. Ngayon magpatuloy tayo at talakayin ang susunod na punto. Ikalawang pagkakamali. Pananatili sa iisang pantasya paulit-ulit. Naaalala ko ang pakikipag-usap ko sa isang pasyente na nagngangalang Diana 67, isang retiradong guro, matalino at palabiro. Sinabi niya sa akin na ginagamit niya ang parehong senaryo sa isip sa loob ng maraming taon. Epektibo po kasi, Doktora Maprang kanyang sinabi. Alam ko kung paano makarating doon ng mabilis at ayokong mag-aksaya ng oras sa pagsubok ng bago. Naiintindihan ko po iyon. Kapag nakahanap ka ng isang bagay na nagbibigay sa iyo ng ginhawa, mahirap itong bitawan. Ngunit ang paulit-ulit na yon, ang parehong kwento, ang parehong imahe, ang parehong landas, sa isipan, ng paulit-ulit ay maaring tahimik na sirain ang natural na tugon ng utak sa kasiyahan. Kita niyo, ang utak po natin ay nakadisenyo upang tumugon sa mga bagong bagay. Ganyan tayo nag-evolve. Bawat bagong tanawin, amoy o karanasan ay nagtitrigger ng paglabas ng dopamine, ang neurotransmitter na responsable para sa pagnanasa sigla at sexual na motibasyon. Ngunit kapag ang utak ay binibigyan ng parehong input, araw-araw nagsisimula itong hindi napansinin ito. Ang epekto ng dopamine ay lumiliit, ang kasiyahan ay kumukupas, at nang hindi namamalayan, maaaring kailanganin nyo na ng mas matitinding pag-iisip o mas matitinding senaryo para lang maramdaman ang dati ninyong nararamdaman mula sa isang simpleng bagay. Ito ay maaaring humantong sa isang mapanganib na siklo, hindi lang pagkabagot, kundi isang emosyonal na paghiwalay sa sarili ninyong katawan.
Ang dating sensual ay nagiging automatiko. Maraming kababaihan ang nagsasabi sa akin na parang wala na silang koneksyon, na para bang ginagawa na lang nila ang mga kilos para makarating sa dulo sa halip na makaranas ng tunay na pananabik o koneksyon. Sa ilang mga kaso, nagsisimula pa silang mahirapan sa pagka-excite kapag kasama ang isang tunay na kapareha dahil ang utak ay naging masyadong nakakapit sa isang makitid na mental script na hindi tumutugma sa katotohanan. Nang sinabi ko ito kay Diana, natigilan siya. "Hindi ko po naisip iyon ng ganyan," sabi niya. "Pero may punto po kayo. Nitong mga nakaraang araw, kahit na mag-orgasm ako, hindi na ako gaanong nakakaramdam." Kita niyo, hindi ito tungkol sa pag-abandona sa pantasya. Ito ay tungkol sa pagpapalawak nito, pagbibigay pahintulot sa inyong isip na tuklasin ang mga bago at mas malusog na landas. Minsan, nangangahulugan yon ng pag-iisip ng iba't ibang sitwasyon. Sa ibang pagkakataon, nangangahulugan ito ng higit na pagtuon sa pakiramdam, emosyon at presensya sa halip na sa isang nakapirming imahe sa isip. Ang utak ay napakadaling umangkop, kahit na sa edad na 65, 75 o 85. Sa pamamagitan ng intensyon at pagsasanay, maaari ninyong muling buhayin ang kislap na yon, makaramdam ng higit na pakikilahok at maging magdala ng mas malalim na uri ng kasiyahan sa inyong buhay. Ngunit kung ang nangyayari sa inyong isip ay may papel na ginagampanan, paano naman ang inyong mga emosyon? Paano kung ang tunay na dahilan kung bakit kayo naghahanap ng ginhawa ay hindi pagnanasa, kundi isang bagay na mas mabigat, isang bagay na mas malalim? Pag-usapan natin yan sa susunod dahil ito ay mas karaniwan kaysa sa inaakala ninyo. Ikatlong pagkakamali, paggawa ng masturbasyon dahil sa pagkabalisa, kalungkutan o nakasanayan lamang. Hindi pa katagalan, isang babae na nagngangalang Elena ang pumasok sa aking opisina. Siya ay 52, isang byuda, at ang kanyang mga anak ay nakatira sa ibang bansa. Mukha siyang pagod, hindi sa pisikal, kundi sa emosyonal. Habang kami ay nag-uusap, inamin niya ang isang bagay na maraming babae sa kanyang edad ang hindi kailanman sinasabi ng malakas. "Hindi ko na nga po sigurado kung ginagawa ko pa ito dahil gusto ko. Minsan pakiramdam ko lang ay walang laman at nakakatulong ito na makalimot ako. Sandali." Ang sandaling iyon ay tumatak sa akin dahil hindi nag-iisa si Elena.
Habang tumatanda ang mga kababaihan, marami ang nagdadala ng hindi nakikitang pabigat, ang pagkawala ng asawa, ang pagbabago sa pagkakakilanlan, pagkatapos umalis ng mga anak sa bahay, ang lumiliit na bilog ng mga kaibigan, o simpleng tahimik na sakit ng pag-iisa. At minsan ang sariling kasiyahan ay nagiging hindi na tungkol sa sensualidad, kundi sa pagtakas, isang mabilis na ginhawa upang pamanhidin ang hindi mapakali, isang gawi upang punan ang katahimikan. Ngunit kapag ang gawain ay dala ng stress, kalungkutan, o nakasanayan sa halip na tunay na pagnanasa, binabago nito kung ano ang iniuugnay ng katawan at isip sa pagka-excite. Sa paglipas ng panahon, ang kasiyahan ay nawawala ng latoy. Ang pakiramdam pagkatapos ng orgasm ay hindi nagdudulot ng ginhawa. Nagdudulot ito ng pagkakasala o mas malalim pa ngang pakiramdam ng kawalan. Maaari ninyong mapansin na mas madalas ninyo itong ginagawa, ngunit mas kaunti ang kasiyahang nakukuha o na ang inyong mood ay bumabagsak pagkatapos sa halip na gumanda. Walang masama sa pangangailangan ng aliw. Lahat tayo ay nangangailangan nito. Ngunit kapag ang sariling kasiyahan ay nagiging pamalit sa emosyonal na koneksyon o paggaling, nagsisimula itong mag-backfire. Nagsisimulang iugnay ng utak ang haplos hindi sa kagalakan, kundi sa pag-iwas at natututunan ng inyong katawan na ang estimulasyon ay nakatali sa kalungkutan o stress, hindi sa intimasya. Lagi kong sinasabi sa aking mga pasyente, ang kasiyahan ay dapat maramdaman na parang isang regalo, hindi isang mekanismo para makayanan ang problema. At ang inyong relasyon sa inyong katawan ay dapat nakabase sa pag-aalaga, hindi sa pagtakas. Kapag huminto kayo, sandali huminga at tanungin ang inyong sarili, ginagawa ko ba ito dahil maganda ang pakiramdam ko? O dahil ayaw kong maramdaman ang ibang bagay? Diyan po nagsisimula ang paggaling. Magugulat kayo kung gaano karaming kababaihan ang muling natutuklasan ang isang mas malalim na kasiyahan sa pamamagitan lamang ng pagiging mas present, mas may intensyon, pagpapalit ng rutina, ng pagkamausisa at pagtrato sa sariling haplos, hindi bilang isang shortcut, kundi bilang isang sandali ng tunay na koneksyon sa sarili. Ngunit narito po ang punto, kahit na ginagawa ninyo ang lahat ng tama sa emosyonal na aspeto, ang inyong katawan ay mayroon pa ring iba't ibang pangangailangan pagkatapos ng edad 60. Ang dating epektibo ay maaaring mag-iwan sa inyo ngayon ng pakiramdam na ubos na ubos, tuliro, o basta hindi maganda ang pakiramdam. Kaya ano ang nangyayari sa ilalim sa aspetong hormonal at pisikal?
Iyan ang kailangan nating tingnan sa susunod. Kung nagbabasa pa rin kayo at ang mga pananaw na ito ay tumatatak sa inyo, mag-iwan po ng numerong 1 sa mga komento para malaman kong nandito kayo at nakikibahagi. Ipagpatuloy natin ang momentum na ito habang tumutungo tayo sa ikaapat na punto. Ikaapat na pagkakamali. Pagbabaliwala sa inyong bagong realidad na hormonal. May isang bagay na sana ay mas naiintindihan ng mas maraming kababaihan, lalo na ang mga nasa huling bahagi ng kanilang 60s, pataas ang inyong katawan ay tumatakbo sa isang ibang sistema ng hormone kaysa dati. At hindi po iyon isang depekto. Ito ay isang natural na ebolusyon. Gayunpaman, napakaraming matatandang babae ang patuloy na naghahanap ng parehong mga tugon na mayroon sila noong 30 nang hindi man lang humihinto upang isaalang-alang na ang kanilang panloob na kalagayan ay fundamental na nagbago. Mayroon akong isang pasyente, si Gloria, na dumating na bigo. "Pagod na pagod po ako pagkatapos," sabi niya sa akin. "Hindi lang pagod, kundi parang ubos na ubos." Madalas siyang mag-masturbate, iniisip na mahalaga ito para sa gamitin mo o mawawala ito. Ang hindi niya namamalayan ay nahihirapan na ang kanyang katawan na tumugon sa lumang paraan at ang pagsisikap ay umuubos sa kanya. Pagkatapos ng menopause, ang antas ng estrogen ay mas mababa na. Naaapektuhan nito hindi lamang ang tissue ng ari at lubrikasyon, kundi pati na rin ang enerhiya, mood at ang buong proseso ng pagka-excite. Iba na ang ritmo ng hormonal. Bawat orgasm ay lumilikha ng pansamantalang pagbabago sa dopamine at prolactin. Kung hindi ninyo igagalang ang bago at mas banayad na ritmo ng inyong katawan, maaari kayong magsimulang makaramdam ng kawalan ng gana, kawalan ng motibasyon o pagkatuliro nang hindi naiintindihan kung bakit. Hindi sa masama ang masturbasyon. Ito ay tungkol sa pagpilit para sa isang partikular na resulta ng masyadong madalas ng hindi nakikinig sa mga pahiwatig ng inyong katawan na maaaring makasama. Ang inyong nervous system ay nangangailangan ng oras upang mag-recalibrate. Ang inyong hormonal engine ay tumatakbo na sa ibang uri ng gasolina ngayon. Nang nagtrabaho ako kasama si Gloria, hindi namin inalis ang gawi, ngunit inayos namin ang layunin. Inilipat namin ang focus mula sa isang matindi at nakatuon sa resulta na sukdulan patungo sa isang mas sensual at mapanuklas na gawain. Nakahanap kami ng bilis na tumutugma sa kung ano talaga ang nararamdaman ng kanyang katawan.
Sa loob ng ilang linggo, bumuti ang kanyang pangkalahatang enerhiya at natuklasan niya ang isang bago, hindi gaanong hinihingi, ngunit mas kasiya siyang uri ng kasiyahan. Ang aral dito ay ito: pakinggan ang inyong katawan, hindi ang inyong mga lumang rutina. Subaybayan kung ano ang nararamdaman ninyo, pagkatapos hindi lang sa sandaling iyon, kundi sa susunod na araw. Masigla ba kayo, puno ng buhay? O pakiramdam niyo ba ay watak-watak at pagod? Ang feedback na iyon ang inyong gabay. At habang ang mga hormone ay isang mahalagang piraso ng palaisipang ito, mayroong isang huling pagbabago na maaaring magdala ng inyong buong karanasan sa ibang antas. Ito ay isang bagay na madalas na hindi napapansin ng karamihan sa mga kababaihan, ngunit taglay nito ang kapangyarihan na ibalik hindi lamang ang pisikal na kasiyahan, kundi ang malalim na koneksyon. Pag-usapan natin yan sa susunod. Ikalimang pagkakamali. Pagturing sa inyong clitoris na tila ito lamang ang pinagmumulan ng kasiyahan. Naaalala ko ang isang tahimik at tapat na pag-uusap sa isang babaeng nagngangalang Barbara, 70 taong gulang, matalino at puno ng buhay, ngunit kitang-kita na may dalang pagkadismaya. May sinabi siyang tumatak sa akin nang malalim: "Hinahaplos ko po ang aking sarili, ngunit pakiramdam ko ay parang pumipindot lang ako ng isang buton at naghihintay ng resulta. Para bang ang natitirang bahagi ng aking katawan ay hindi man lang kasama sa proseso." Habang kami ay nag-uusap, tinanong ko siya ng isang tanong na hindi pa kailanman naitanong sa kanya. "Kailan po ang huling beses na ginalugad ninyo ang kasiyahan na higit pa sa inyong klitoris?" Tumingin siya sa akin, ang kanyang ekspresyon ay pinaghalong pagkagulat at pagkamausisa. At iyan po ang problema na kinakaharap ng napakaraming kababaihan, hindi dahil may ginawa silang mali, kundi dahil madalas ay itinuro sa kanila ng kultura na ang kasiyahan ng babae ay isang one-stop shop. Mula sa murang edad, nakasentro ang lahat sa isang bahagi ng katawan, isang focus, isang resulta. Lahat ng iba pa, ang dibdib ang paghinga, ang batok, ang loob ng mga hita, maging ang emosyonal na pag-akyat ng pagka-excite ay hindi nagagalugad. Ngunit habang tayo ay tumatanda, ang mga landas na dating madaling umilaw ay hindi na laging gumagana sa parehong paraan. Nagbabago ang sirkulasyon, nagbabago ang mga nerve ending, at maaaring iba na ang pakiramdam. At kapag patuloy nating itinuon ang lahat ng ating atensyon sa isang lugar lamang, nawawala sa atin ang pagkakataong matuklasan ang mas malalim buong katawan na mga antas ng kasiyahan na binubuksan ng pagtanda kung handa tayong makinig. Nagsimulang mag-eksperimento si Barbara sa mabagal sensual na haplos hindi lamang sa kanyang clitoris, kundi sa buong katawan niya.
Natututunan niya kung paano bumuo ng pakiramdam, ng paunti-unti kung paano huminga kasabay ng pagka-excite sa halip na magmadali patungo sa dulo. Muli niyang natuklasan ang pagiging sensitibo sa kanyang dibdib at leeg at nagulat sa kung gaano karaming pagka-excite ang kaya niyang buuin ng walang direkta at matinding estimulasyon. Sa loob ng isang buwan, sinabi niya sa akin na hindi lang siya nakaramdam ng mas maraming kasiyahan. Naramdaman niyang mas buo siya na parang pag-aari niya muli ang kanyang katawan sa paraang hindi niya akalaing posible. Ito ay tungkol sa pagpapalawak ng inyong mapa, hindi sa pagsuko sa kung ano ang alam na ninyo, kundi sa pagdaragdag dito pagtuklas na ang kasiyahan ay hindi laging tungkol sa tindi. Minsan ito ay tungkol sa presensya, lambot, kabagalan. At sa pagbabagong iyon, maraming kababaihan ang muling natutuklasan ang isang pakiramdam ng sensualidad hindi sa pamamagitan ng puwersa, kundi sa pamamagitan ng kamalayan. Kaya ngayon ay natalakay na natin ang limang tahimik na pagkakamali. Ngunit nananatili ang tanong, ano ang itsura ng tunay na pagbabago? Paano ninyo gagamitin ang kaalamang ito at gawin itong isang bagay na magbabago sa inyong kalusugan, inyong enerhiya, inyong kumpiyansa? Sa huling bahagi ng artikulong ito, ipapakita ko sa inyo kung paano hakbang-hakbang simula sa isang gawain na itinuturo ko sa bawat babaeng lampas 60 na pumapasok sa aking klinika. Hindi niyo gugustuhing makaligtaan ito. Paniniwalang huli na ang lahat para magbago. Kung mayroong isang paniniwala na nakita kong pumipigil sa mas maraming kababaihan kaysa sa ano paman, ito po iyon ang pag-iisip na huli na ang lahat. Huli na para baguhin ang mga gawi, huli na para makaramdam muli ng tunay na kasiyahan, huli na para pagalingin ang matagal ng tahimik na sumasakit. At naiintindihan ko po ang pakiramdam na iyon. Kapag nabuhay ka sa isang partikular na paraan sa loob ng maraming dekada, tumutugon sa parehong paraan, madaling maniwala na hindi na kayang umangkop ng katawan o na parabang nalampasan mo na ang iyong pagkakataon. Ngunit hayaan ninyong sabihin ko sa inyo ang katotohanang nakita ko sa aking mga pasyente at maging sa sarili kong paglalakbay bilang isang babaeng tumatanda, hindi kailanman huli upang muling kumonekta sa inyong sarili. Marami na po kayong natutunan sa pagbabasa lamang nito.
Alam niyo na ngayon na ang pag-asa sa matinding estimulasyon ay maaaring magdulot ng pamamanhid sa inyong mga nerbiyos na nag-iiwan sa inyo ng pakiramdam na manhid sa halip na kontento, na ang pag-asa sa parehong mental na senaryo ng paulit-ulit ay maaaring magpatamlay ng pagnanasa na iniiwang gutom ang inyong utak para sa bagong estimulo. Na kapag kumikilos kayo mula sa kalungkutan o pagkabalisa sa halip na tunay na pagnanasa, ang kasiyahan ay nagiging isang maskara, hindi isang regalo. Nauunawaan niyo na ngayon na ang inyong katawan, ang inyong mga hormone, ang inyong nervous system ay nangangailangan ng ibang uri ng atensyon, pahinga at pag-aalaga. At marahil sa unang pagkakataon, narinig ninyo na ang inyong kasiyahan ay hindi kailangang magsimula at magtapos sa inyong clitoris, na ang buong katawan ninyo ay nakadisenyo para sa intimasiya, pakiramdam at emosyonal na koneksyon. Hindi lamang po ito mga payo. Ito ay mga paalala na ang inyong sexual na kalusugan ay buhay pa, na kayo ay isang babae pa rin na may mga pagnanasa, may kapangyarihan, may kakayahang lumago, anuman ang inyong edad. Ang pinakamakabuluhang mga pagbabago na nakita ko ay hindi nagmula sa mga kababaihang sumusubok na ayusin ang kanilang sarili, kundi mula sa mga sa wakas ay nagbigay ng pahintulot sa kanilang sarili na makaramdam muli, na magdahan-dahan, maging mausisa, humaplos hindi lamang ng may pagmamadali, kundi ng may kabaitan. Nagkaroon ako ng mga pasyente na nasa huling bahagi ng kanilang 70s na bumalik sa akin na may luha sa kanilang mga mata, hindi dahil nahihiya sila, kundi dahil may naramdaman sila sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon, hindi lamang sa kanilang katawan, kundi sa kanilang puso, isang pakiramdam ng dignidad, isang pagbabalik ng pagmamahal sa sarili, isang tahimik, matatag na uri ng pagmamalaki. Kaya narito po ang iiwan ko sa inyo, isang aral sa buhay: kung ituturing ang inyong paglalakbay ng pagtuklas sa sarili at kagalingan ay walang expiration date. Hindi ito tungkol sa pagtigil ng isang bagay. Ito ay tungkol sa pag-e-evolve nito. Ang inyong katawan ay maaaring mas matanda, ngunit tumutugon pa rin ito sa atensyon, respeto at pag-aalaga. Hindi po kayo sira. Kailangan lang po ninyo ng ibang diskarte, isa na tumutugma sa babaeng kayo ngayon, hindi sa dalagang kayo noon. At ang babaeng iyon ay karapat-dapat na maramdamang buhay na buhay muli. Kung ang mensaheng ito ay nagsalita sa inyo, kahit isang bahagi lang nito, inaanyayahan ko kayong maglaan ng sandali at ipaalam sa akin.
Kung nakakita kayo ng halaga dito at binabasa ninyo ito online, i-click po ang like o share ng artikulong ito sa isang kaibigan, isang kapatid, o sino mang mahal ninyo na maaaring kailangang marinig ito. Ang mga pag-uusap na tulad nito ay napakabihira pa rin at ang inyong pag-share ay maaaring maging dahilan upang isa pang babae ang sa wakas ay maramdamang nakikita siya, nauunawaan at umaasa muli. Gusto ko rin pong marinig mula mismo sa inyo. Mag-iwan po ng komento sa ibaba at sabihin sa akin kung aling bahagi ng mensaheng ito ang pinakatumatak sa inyo o kung ano pang mga tanong ang mayroon kayo. Binabasa ko po ang bawat isa. Ituring ninyo itong isang komunidad ng mga kababaihan na handang bawiin ang kanilang kalusugan, isang tapat na pag-uusap sa bawat pagkakataon. Kaya't mangyaring ibahagi ang inyong mga saloobin at kung nais ninyo ng mas maraming kaalaman na tulad nito, isaalang-alang ang pag-subscribe kung mayroong option o simpleng abangan ang mas marami pang talakayan. Hindi po kayo nag-iisa sa paglalakbay na ito.